Ano?
Pero pag ganyan, kuya, yan, tapos diretso mo lang pataas.
Hindi na.
Sige pa, sagad mo pa. Ah, naiiwan ito, no?
Oo, ito sakit.
Iwan siya. Okay.
Parang may ganon din pag ginanon ko ito.
Pag sa likod, kuya, ginanon mo. Ah, pero napapasok mo rin siya, masakit lang.
Oo,
No? Saka nakasama na yung ano mo eh.
Pag dumating yan dito, sakit na talaga.
Okay, sige kuya. Basta relax lang kuya ha.
Mm.
Okay. Wala tayong signal. Okay, basta relax. Okay.
Oh.
Lambot lang ulit. Parang tagilid ko lang siya. Okay. Isa pa. Bagsak lang kuya to konti. Okay.
Oh.
<laughs> Hindi na bumalik. Hindi na bumalik. <laughs>
Lagatok eh.
Isa pa kuya ha. Ganun lang rin. Lambot lang ulit. Okay.
Mm.
Sabi ni Daya mo ako ah. <laughs> Kanina nagbibilang ka pa eh. <laughs> Okay, anyways. Lang kuya, relax konti.
Oh.
Isa pa kuya, lambot lang konti. Okay. Parang tingala lang kita. Okay. Isa pa.
Lagatok talaga.
Isa pa kuya. Up. Up. Lambot lang. Okay, wait lang, wait lang.
Wait.
Yun!
Ah.
<laughs> So dito ako kuya sa kabila muna ha. Ito yung hindi masakit, di ba?
Mm.
Lambot lang. Okay. Okay. Sige lang. Ito yung medyo pag inangat natin, wait lang. Angat ko lang muna siya.
Ah, yan.
Okay, diyan pa lang masakit na.
Oo.
Ibig sabihin pag in-straight mo lang yan siya.
Yan, ramdam mo yan. Oh. Yan, yan, ito dito.
Ayan. Ito sa kabila. Dito, taas.
Yan, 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 harap. Yan, eh, sakit na.
Masakit na din. Okay. Pero maganda sa'yo, naiikot pa kasi hindi pa malala, no?
Mm. Oo.
Okay. Sige lang. Tapos papasok ko lang dito. Relax mo lang siya, kuya. Parang bagsak mo lang yung balikat. Yan. Tapos,
Aray, yan, oh. Ramdam mo yung sakit ng ano niya.
inhale ka lang, kuya, sa ilong. Exhale sa bibig. Dahan-dahan. Bilang ko. 1, 2, 3, 4, 5. Isa pa. Inhale ulit. Exhale. 1, 2, 3, 4, 5.
Ah! Aray, aray. Ah, aray, aray, sakit, sakit, sakit. Aray. <laughs>
<laughs> Okay.
Sakit talaga.
Yan. Nakita na ni ate si kuya.
<laughs> Sakit.
Sumiga.
Sakit talaga.
Opo.
<laughs>
<laughs> Nag-uwian bigla. <laughs>
Hindi, kasi yung parang may kalang kasi sakit. Ah!
Frozen shoulder na yan siya, kuya.
Ah.
Parang nakalock na siya.
Oo. <laughs>
Okay. Pero sige lang. Tuluyan na natin. Ay, tuluyan na natin.
Aray. Ah, sakit. Ah.
Sige. Pero try mo kuya ulit itaas. Sige lang. Try mo lang. Medyo wala pang lakas to. Pero sige, straight mo lang siya. Okay. Try mo lang.
Yan.
Sige lang. Straight lang.
Yan, yan, may kalang.
Okay. Wait lang.
Sakit.
Tutuluyan na natin.
Aray.
Okay.
<laughs>
<laughs> Okay. Sa gilid din kuya, tutuluyan ko lang ha. Pitik-pitikin lang natin pa konti-konti.
Sakit talaga yan, yung sakit aray.
Okay, sige lang. Konti lang.
Aray, aray, aray. Aray.
Diretso mo lang kuya siya. Yan. Ikaw magtaas.
Masakit, masakit.
Tulungan mo lang ako.
Aray, masakit, aray. Aray, ah.
Okay. Okay. Tanggal na ang lig. Okay.
Please.
Isa pa kuya, dito lang.
Aray.
Kapit ka lang. Sige lang. Kapit mo lang dyan. Tapos parang buka mo lang konti. Yan. Okay. Sabi ni kuya, ganun pala yon. Kaya yung may mga frozenshoulder po, yung masakit na balikat, huwag niyo na patagalin.
Ah.
Isa pa kuya. Itaas lang kita. Huwag hayaan mo lang to. Relax muna.
Ah, sige. Ah.
Yun. Umaangat talaga yung paa ni kuya eh. Pero try mo daw kuya, yung unang ginawa natin kanina, yung ganito.
Ay.
Straight lang, taas. Sige lang, pilitin mo lang yung sakit kuya. Sige lang, taas pa. Okay, naiipit. Naiiwan pa rin siya. Okay.
Ah.
Sumigaw na si kuya eh. Magayan siya talaga, no? Balik ko ito isa. Okay. Medyo parang maga talaga siya. Kaya medyo masakit. Anyway, sige lang. Makikita ni ate pag naka-ano na. Tayo maka-live eh. Pag nakakuryente na. <laughs> Pero yung pain niya kuya, tanggal naman kaagad eh, no?
Oo, pero masakit talaga.
Masakit lang talaga. O, sige kuya, dapa ka naman dito. Dagdagan natin yung sakit. Ay, yung sakit. Dito kuya yung ano, baba.
Naku, kuya, yan na yan.
Yan, atras konti. Atras konti. Yan, yan, yan. Sakto. Okay.
Uwi na tayo na doon.
<laughs> Uwi na daw si ate. Okay. Madilim talaga ang buhay. Walang kuryente.
Doon talaga yung magandang spot.
Kaya nga, sa ano, nandiyan kasi yung araw eh. Okay. Sige kuya, basta relax kuya ha.
Ay, wala lang ng konti, wala nang kuryente.
Okay. Grabe. Relax lang kuya. Sabi ni kuya dito sa likod, kayang-kaya. Pero naglalagutukan hanggang baba eh.
Lagatok talaga.
<laughs> Hmm? Kanina yung stroke, di kayo nag-uwian. Hindi naman sumisigaw kasi si ate, manhid.
Ah, ganun talaga.
<laughs> Si kuya sumisigaw, hindi manhid. Sige lang, inayos ko lang para makita yung ulo ni kuya. Kalahati lang ang katawan eh.
Baluktot mo kuya, pasok mo rin diyan. Sige lang.
Ay, sakit, sakit na.
Pababa lang dito banda.
Basta.
Okay. Sige lang, parang okay, sakit.
Aray.
Okay. Relax mo lang kuya. Bagsak mo lang konti ito, siko.
Sakit, sakit, di ko mabagsak. Aray.
Okay, sige lang po. Okay lang.
Aray.
Ganyan lang po. Lambot lang ito. Sige lang. Sige lang po. Tatanggalin ko lang yung balikat. Ay, balikat. Yung sakit po. Okay. Bagsak mo lang kuya. Relax ulit. Sige kuya, balik mo. Sa likod. Sabi ni kuya, wala na yata talaga. Sige lang kuya, balik mo lang. Sige, ikaw kuya. Sige, sige pa. Sige pa konti. Sige pa konti. Konti lang. Okay, yan. Okay. O, ganyan lang ulit ha. Bagsak mo lang to kuya.
Sakit, aray.
Konti lang, konti lang.
Aray, sakit. Ah, sakit.
Okay.
Ah.
Yan. Sige. Okay.
Hirap na pala lang magtikas pahinga.
Hindi na kaya.
<laughs>
Aray. Ah. Aray.
Okay. Sabi ni kuya, sinadista na ako dito.
Sakit talaga parang may kumakalang.
Sige lang po. Kailangan matanggal natin yung kuya. Kahit sumakit siya ng sobra, basta ma-relax, no?
Oo.
Parang kahinang ulan lang, brown out na. <laughs> Dito kuya may masakit, wala naman.
Wala.
Dito. Okay lang.
Okay lang.
Okay. Tagilid ko lang ha. Okay. Sige po. Ganyan lang. Okay. Lambot lang kuya ha. Okay. Okay. Maya na kuya, pagtapos nito, alisan na yan sila. <laughs> Buti na lang, hindi tayo naka-live, kuya. Kung naka-live tayo, baka hindi na pumunta yung mga pupunta. <laughs> Yeah, sige lang, kuya. Ito lang. Yan, ganyan lang. Okay. Ganyan lang, kuya. Okay. Balikat. Sige, kuya, higa ka naman. Ihaya. Nako, hindi na maka, ano si kuya, gumagapang na. <laughs> Gawin mo daw, kuya, kanina yung magkahawak ulit yung kamay. Yan, diretso. Okay, meron pa talaga. Okay. Unahin ko na yan, kuya. Joke lang. <laughs>
Wala na rin siguro yan, no?
Hindi po, medyo meron pa yan siya. Pero naiiwan pa po kasi. So, tingin ko meron tayo kailangan tanggalin. Yung balikat. Joke lang. <laughs> Sige lang, bagsak lang po. Okay. Ito pa, kuya. Okay. <laughs>
Lagatok pati tayo nga, ah.
Dito na muna ako sa kabila. Sige lang kuya. Okay. Bagsak ng balikat. Tapos lambutan mo lang siya kuya. Inhale lang. Exhale. Yun. Ganun sana. Sana sa kabila, ganun din. <laughs> Sabay tawa ni kuya eh.
<laughs>
<laughs>
Ayun, oh, lagatukan talaga.
Lambot lang ulit. Nope. Sige lang, konti lang. Okay. Bagsak mo lang kuya, relax mo lang siya. Huwag mo siya tigasan.
Kalang talaga.
Katulad lang nung kanina.
Ayan.
Sa may tenga lang, lagyan mo kuya.
Ayan.
Yan, okay. Bagsak mo lang siya. Oh, relax lang kuya. Nakatigas siya konti. Inhale lang. Exhale. Relax mo lang din siya. Isa pa. Relax lang to. Yun!
Ayun, <laughs> lumagatok.
Di ba?
Yun ang lumagatok. Yun.
<laughs> Yun, sabi ko, yun.
Yun ang lumagatok.
<laughs> Ganyan mo daw kuya, parang ganito.
Yun.
Yan. Tapos parang ibaba mo ng gano'n. Yan. Kamusta siya?
Yan. May konti lang talaga dito pero mas okay na siya.
Oh. Sige kuya, medyo anuhin ko siya kuya. Mas okay na.
Yes.
Sige, medyo. Sige kuya, ganun mo lang. Yan, diretso mo lang. Yan, sige. Bagsak mo lang din siya kuya.
You know.
Medyo may sakit.
Ah, hawak.
Kuya, <laughs> gagawin namin sa'yo. Huwag kang ano kuya. Dito ka, tulungan mo ako. Bilis.
Mas
Kapitan mo dito. Yan. Okay.
baka masyadong masakit eh.
Hindi naman, hindi naman.
Kalang kasi talaga, oh. Sakit talaga.
Opo, sige lang po. Medyo...
Kalang talaga. Oh, yan, oh.
Okay. Oh.
Yan, oh.
Huwag mo siya, ang gagawin natin kuya. Parang tutulak ko ito ng parang pitikin ko lang. Parang ganun lang.
Ay lang.
Tapos ang gagawin mo, tutulungan mo ako na idalhin siya sa, yung parang binuka mo lang ng, yung buka mo lang pababa.
Wait lang, wait lang. Ako lang mag-ano.
Sige, buka mo lang. Yan.
Ako lang mag-ano kasi.
Sige lang. Yan. Yan.
Ayan.
Yan. Okay. So, yan na yung sagad.
Kalang talaga. Yan ang sagad.
Okay. Wait, pipitikin ko lang kuya. Hinga ka lang. Isa pa.
Sakit, sakit. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Aray!
Yun!
Ah!
Kuya, di ba? Oh.
<laughs>
<laughs> Sandali lang, sandali lang. Ayun! Oh, sabi ni kuya. Oh. Oh, sige lang, higa lang. Higa lang, kuya. Higa lang, higa lang, higa lang. Oo.
Sakit pala ng frozenshoulder na.
Opo, sa lahat. Frozenshoulder ang sumisigaw.
Gaano katagal na yan, Lan?
<laughs> Ah.
Ano pa naman yan siya? Ano pa naman yan siya?
Woo!
Yung parang,
Ganyan din yung akin eh.
Kaya na yan, pwede na yan. Okay na ito.
yung nangyayari kasi dyan, kuya, ano, parang una, hindi naman siya masakit. Tapos, medyo masakit lang konti.
Oo.
Kinakaya-kaya lang. Hanggang sa pagtagal-tagal. Yun na. Kaya kailangan pag may naramdaman kayong konti, medyo,
Okay na yan, okay na yan. Kaya, okay na yan. Okay na yan.
sabi ni kuya, <laughs> dadagdagan pa nga natin, kuya.
<laughs>
Tsaka wala na rin doon, higa ka lang. Higa ka, yung, ano, balakang naman, balakang, balakang. Umaayaw na po, umaayaw. <laughs> Babalakangin lang natin. Tinaas na yung plug.
Hindi, masakit talaga yung ano kasi yung parang ano niya, yung parang nakaano.
Ay, wala na po dyan. Yung natanggal na. Yung natanggal, no?
Oo. Oo.
Ganyan din akin.
Pero okay na yun, nagpitik na eh, di ba?
No po.
Nagpitik.
Yun ang sabi ko sa'yo, pipitikin ko lang konti.
Oo, pipitik eh.
Yung napitik na. Ah, ganyan ka lang. <laughs> Kaya pinahawakan ko sa'yo, tatayo talaga yun eh. Sige lang, ganyan lang kuya konti. Ah, kapitan mo na lang yung masakit na yan. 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 Ah, sige, ganyan lang yan. Sandali lang to. Oh, relax lang likod. Lambot lang.
Ayan.
Konti lang to, lambot lang.
Sige.
Yo, di ba?
Mm.
Oh, okay, isa pa. Oh, isa pa. Okay. Oh, yun. Iba yung balikat, iba talaga yung iba. <laughs> Okay, isa pa. Sabi ni Kuya, matindi talaga yun.
Woo!
Oh, ganun lang rin.
Ah.
Lapit kuya yung balakang papunta dito sa akin. Hindi, yan. Tapos parang higa ka lang ganyan. Yan.
Ah.
Okay. Sige, kapitan mo naman ito. Yan.
Oh.
Yan. Okay. Tapos lagay mo lang dyan konti. Okay, sige lang. Okay, sabi ni Kuya, mahahawakan na naman yung balikat ko. Masakit na nga eh. Lambot lang, Kuya.
Ah.
Isa pa. Konti pa, relax ulit. Okay, isa pa. Okay. Gitna lang, sige. Tumatayo ni. Suko na, suko na!
Whew. Grabe, sakit pala talaga yun, ano?
Ano pa naman yan? Ngalay pa naman yan siya. Lambot lang to, Kuya. Tuhod.
Oo, sige.
Relax. Yan, konti pa.
Ah, yun, lagatok, grabe ah. Ah.
Okay. <laughs> Napasuko si Kuya eh. Taas na ang watawat ng ano, <laughs> ng Pilipinas.
Grabe, sakit pala talaga ang ano, balikat.
Lambot lang din to.
Ah.
Pag masakit, parang wala nang lakas yung kamay mo, no?
Wala na po yan. Lupay-pay na yan siya.
Ganyan ang kamay ito, hindi ang mga kamay mo.
Pag ginanon mo to eh. Sa taas.
Ah, mas pero hindi siya.
Kaya ng ama talaga.
So, ganito rin po yung sigaw niyo niyan sigurado.
Tagilid siya. Tagilid yung bandila.
Ako patapos na, ikaw. <laughs> Ikaw.
<laughs> Tinakot bigla eh.
Ikaw papunta pa lang, ha?
Kung hindi niya sana nakita pa yung ano pa, yung sakit ng sayo.
Ha?
Kung hindi niya nakita yung sakit ng sayo, ayos pa. <laughs> Nakita niya.
Pero dahil naglagatok, o ano na yun? Siguro sakit lang, tapos mamaya wala na yun, oh.
Ah, kuya, basta magnakapahinga siya. Pwedeng mamaya, bukas, sa isang araw. Basta pag na-less na po yung pain.
Kasi linggo, paalis na kami sa rally, eh.
Oo. Sakto yan, kuya.
Madaling.
Ganito mo nga, kuya, yung kamay mo ulit. Holding hands mo lang. Taas. Tulong mo siya itaas yan. Tapos diretso mo ulit sa likod. Ayan.
Iyon, na ano na.
Oo, nadudulo na siya, di ba? May pain lang siya.
Oh, okay na. Ay!
Ay, hindi na po kailangan. Ano lang, kung kahit hot compress, okay lang naman. Oo. Kahit i-relax lang yan, maya-maya may lakas na rin yan.
Handa ka na ba?
<laughs>
<laughs>
Tinakot na ni kuya eh.
Ah.
Okay, sige kuya, upo ka.
Ah.
Tinakot mo kasi. Baka umuwi na si ate.
Ah.
Okay.
<coughs>
Sige kuya, medyo relax na natin konti sa may dito. Lambot. Okay, isa pa. Okay. Okay. Testing ko lang kuya, taas ko lang siya. Okay, wala na. Ito. Sige, straight mo lang kuya. Pasok lang po. Sagad mo kuya, taas. Ah, okay, okay na din. Compare kanina.
Oh, ah.
Oo, wag ah.
<laughs>
<laughs>
Yung lagatok kanina parang binasag niya yung maga ano, yung huling ano, yung pinakasakit o bumabara.
Yung parang nagbumabara. Oh, yun po. Yun. Yun yung ginawa natin. Parang kasi ginawa ko yung ganun, wala.
Pa,
Di ba? So, ibig sabihin yan, nandito po yan siya. Kaya pag ganun nun, yung, isa kaya sabi ko sa'yo, yung na ganun ko na sabi mo, wag, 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 sandali, sandali.
sakit talaga yung ano, yung
Bah, yun na yun eh.
oo, parang ano na yun.
Oo.
Ramdam ko parang ugat na yung maga na, oh, kailangan ipunta siya sa kabila.
Bigla natanggal. Oo. <laughs> Sabay taas ng flag. <laughs> White. <laughs>
Iba, iba talaga yung sakit niya, Liz, ano talaga, kanina. <laughs>
Tinakot na eh, tinakot. Okay.
Pero ano, ramdam mo na ano, parang ililipat yung ano sa kabila. Parang may maga siya na basag ba na kailangan basagin.
Actually, parang nag-lock yung kuya yung ganun.
Oo.
Parang
Okay na to, medyo ano lang eh.
pag natanggal mo yun siya, luluwang na yun siya.
Ano bang reason minsan nagkakaano gano'n?
Kadalasan yan kuya, ano, pag side sleeper ka.
Oo, ganyan minsan ako nagkaganon.
Tapos, diabetic yan minsan. Stress din, kasama na din yan. Tapos yung diabetic kasi malaki yung factor na ano.
Pag sumakit yung balikat, mabilis siyang mag-accumulate na hindi mo na mataas.
Kaya ako minsan nagatulog pa ganun kasi nga nabubangungot ako minsan pag ganyan eh, di ba?
Oo.
Kaya pag
Tapos ang gawin mo kuya, after natin ito, yung kung may baras. So wag ka naman magpo-pull up, parang sabit ka lang.
Oo, para mainat yung ano.
Oo. Para ma-stretch lang siya. Kasi yung dati kung gagawin mo yon, titigas lang siya pero hindi siya mag-straight talaga ng husto. Pero meron namang mga case na yung hindi pa ganyan kalala, na baras lang, okay na rin. Pero itong sa kanya kasi, kung kanina yon hindi niya maibabaras yun kasi masakit eh. Pero yan, pag na, kahit bukas, pwede mo na yan, dahan-dahan lang.
Yan ang kwento.
Oo. Kasi pag hindi, halimbawa hindi mo naman siya in-straight, tapos siyempre masakit, hindi mo rin siya gagalaw. Baka posible na may matira pa din. Pero kung ibabaras mo yun siya, halos ma-less din yung ano niya, mawawala yung ano niya. Pero malaking bagay yung pag binaras-baras mo siya.
Oo, ito talaga yung pinaka-challenge kanina yung dito ko, ramdam ko yung ano, parang
Kaya nung hinawakan mo, kasi pag inulit natin yun, baka hirap na eh. Baka umayaw na siya. <laughs> Kaya tinuluyan ko na.
sakit talaga yung ano, parang binasa, oh.
Parang konti lang din naman eh. Parang ganun lang eh.
Oo.
Pitik lang yun eh.
Ramdam ko may ano eh, laman na ano.
Oo. <laughs> Pero so far naman, mas maganda siya igalaw, no?
Mas okay na siya.
Oo.
Parang nag-aikot na yung ano niya.
Dati kasi parang stuck lang siya eh. Okay. Anyway po, babay na kami ni Kuya. <laughs> Thank you. <laughs> Bye-bye po.